Ulo mo. Galing ka na ng doktor? Hindi pa. Okay, huwag ka na magpatingin na. At nakita ko, babae. Na? Babae mo. Pikit lang, madam.
Ibigay mo may din yun. Oo, video.
Asa yung, ikaw yung masakit dito kanina?
Pwede po, pwede niyo po videoan.
Lundag ka nga tatlo. Sige pa. O, hinga, hinga. Masakit pa? Nawala na. Palakpakan natin, Panginoon. Pero kanina, nung bago kitang ipitan, ang sakit ka mo eh. Di ba? Napakagaling talaga ng ama, no? Okay. Ito po. May gumaling na naman. Pikit lang po. Babae ito, ha? Satur. Trepo. Tenet. Opera. Rotas. Po! Oh, pwede makausap. Ah. Ah. Aalisin mo, nilagay mo rito, ha? Aalisin mo, ha? O, sige, dalawang kamay. Para hindi na ako mahirapan, tanggalin mo, nilagay mo, ha? Ikaw ba yung nagkulam dito? Ikaw, bakit pinapasakit mo yung ulo nito? Dahil, inggit galit.
Inggit po.
Bakit ka naiinggit? Sumagot ka na para hindi ka mahirapan, ha? Dahil, maganda ba ang buhay nito o ano? Magandang buhay. Ikaw mismo ang kumana. Anong gamit mo? Manika, kandila? Ha? Anong gamit mo? Manika. Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan. Kaibigan mo lang to?
Hindi po.
Kakilala lang.
Hindi po.
Ano mo pala? Ano-ano mo? Puh! Ano-ano mo? Sige, baklas, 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 baklas. Sige, tanggalin mo. Sige pa. May napatay ka na, dalawa ah. Ah. Papatay mo ta? Papatay mo. Kailan? Kailan? Malapit na? Kailan? Itong buwan? Itong buwan? Ah, ha? Hindi ako papayag. Sige, sige pa. Sige pa. Sige pa. Konti na lang. O ikaw ngayon ang papatayin ko, ha? Kasi naman patayin mo to, uunahan na kita. Ha? Ha? Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa. Baklas! Sige pa.
Ay, hindi uminom. Tetenga hindi nga nakaya.
Tanggal! Magtatanda ka ngayon sa akin. Ikaw ngayon ang uunahin ko kaysa unahan mo pa kami. No? Ha? Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang.
Sakit? Mainit? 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 Ha? Tanggal! Sige pa. Sige pa! Konti pa. Huwag mong babalikan to, ha? Huwag na huwag mong babalikan, ha? O, konti pa. Konti na lang. Wala akong pakialam sa'yo kung ayaw mong magpakilala, ha? Ha? Ang layunin ko, patayin kayo, ha? Ha? Panginoon kong Hesus, sa kamang dakila, mingaw ng basbasay na patayin kong gumagambala sa babae ito. San Ipratri, Sakmek, Atal, Irog-irog, lahat ay madudurog. Po! Pangalan ito.
Karen.
Pangalan ni Jesus, Karen Balik. Ate, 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 ate. Papatayin ka po itong buwan.
Owen. 23 ka mo.
Alam mo ang sinabi mo? Hindi alam? Hindi mo alam? Kahit isa?
Kaya namin eh, hindi ko makita.
Talagang hindi mo alam.
Kaya siya
Nagpaano na po kayo dito?
Oo, nagpa-doktor eh.
Huwag ka muna lumabas tatlong araw.
Paiba-iba yung nakikita ng doktor kung ano-ano eh.
Ha?
Pa.
Hindi alam kung ano yung mga nakikita. Paulit-ulit na lang kami.
Pakisunog yung damit nito.
Ha? Wala namang acid yan.
Pakisunog yung damit niya. Okay, shout out sa lahat. Nandito si Apo Chalyn, Guimba. Nabisi ako sa nanggagamot. Ito, pinilahan na tayo. At sa awa ng Diyos, marami po talaga tayong ginamot. Kapiling ko ng aking pinsan.
Pumikit ka, pumikit.
Okay, maraming salamat. Okay, Apo Ken, Apo Marvin, Sis Maika, Apo Rosita, and Brother Dandan. Boom!